Hello guys, good morning. So magkakape tayo. So 8 na, mahigit na ata. Mag 8:30 na siguro. So magkape lang tayo guys, tapos maglilinis na tayo. So yung bunso is tulog pa, yung panganay gising na siya. So kape lang tayo saglit, tapos maglilinis na tayo. Dahil magluluto pa tayo ng ano nila, almusal nila guys. So may coffee mate ako dito, bili ni aking amo. So <laughs> hindi ko pa na-open yung sa loob niya. Ayan. So maglagay lang tayo ng kaunti. Kape tayo. Kape is life. Mamaya na tayo mag-almusal. May ulam pa ako. Nag-adobo ako ng manok kahapon. So, coffee lang muna. Mamaya na tayo mag ano. Mamaya na tayo mag saing. So, ikikwento ko sa inyo guys. Nagpaalam ako sa amo ko nung nakaraan araw dahil sa November, yung itong bagong kontrata ko guys is sa November 15, finish contract na ako. Pero actually guys is nakadalawang vacation ako dito sa amo ko. Kung pagkatapos itong bagong kontrata ko guys is kapag magbabakasyon ako guys, pang tatlong vacation ko na to guys. So 7 years na ako dito sa amo ko. Ayan. So nagpaalam ako, sinubukan ko, sinabi sa amo ko. Kasi yung unang kontrata ko is first contract ko talaga guys, 2017, tapos nag-vacation ako nung 2019, is 2 years lang ako sa kanya. So, nung nagpaalam ako, actually guys is siya talaga mismo ang nagsabi sa akin na umuwi ka muna. Kasi guys, that time is may problema ako dahil yung dating asawa ko nga guys is nagpakasal siya sa iba guys. So, sabi niya sa akin, umuwi ka muna, ayusin mo muna yung problema mo sa Pinas. So, ayun, pinauwi ako. So, 2 years lang yung contract ko. Yung second contract ko guys is 3 years. 3 years ako straight guys dahil nag-extend ako ng 1 year. So, walang walang aberya guys. Nung sinabi ko sa kanya is uuwi ako, direct siya nag-oo sa akin. So, etong contract ko ngayon bago guys, dahil sa November 15 is 2 years na naman ako ulit dito. So, nag-try ako nagpaalam sa kanya. Sabi ko, uuwi ako sa December. Dahil November 15 nga ang finish contract ko, sabi ko mag-extend lang ako ng ilang linggo. Sabi ko, tapos uuwi ako sa December 30 dahil gusto ko sana mag New Year sa Pinas kasamang pamilya. So sabi niya sa akin, no, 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 sabi niya sa akin next year. Sabi niya sa akin after next year, after 1 year daw sabi niya sa akin. So ibig sabihin mag-extend pa ako ng another 1 year na naman ulit. So hindi ko alam, pero okay lang naman yan sa amo ko dahil wala naman sila magagawa guys kapag finish contract na tayo, di ba? Kapag finish contract na tayo, kahit uuwi na tayo, okay na yan. Kasi naano na tayo sa ano na ano natin, sa kontrata natin. So okay lang naman yung amo ko yan dahil siguro kausapin ko na lang yan ulit sa December, sabi ko, kasi babalik naman ulit ako. Okay naman, nakadalawang vacation naman ako sa kanya. Okay naman yung pagbabakasyon ko, binilhan agad ako ng ticket, ganon. Hindi ko alam. Bye-bye tayo guys. Ito na, bumaba na yung alaga kong bunso. At saka ito lang talaga yung maganda dito sa amo ko dahil kapag umuwi ako guys is may salary vacation ako. Ay, huwag ka dito, bawal ka. <laughs> Yung alaga ko gusto pa sumali sa ano. Ayan guys, buksan lang natin yung ice cream niya. Ayan. Pagkagising niya guys is wala pa siyang ibang nakain kundi ice cream na agad. Girisahan. Ayan. Ice cream agad guys. Yung bunso is tulog pa. Kakainin niya yan guys sa kanya guys. Tapos pag ubos na yan, paggising ng bunso is kukunin niya yung sa bunso niya. Mag-aaway na naman silang dalawa. Ganyan yung ugali niya guys. Kaya palagi sila nag-aaway, palagi sila nagtatalo. So nasa school yung amo ko ngayon guys. May pasok siya ngayon. Pero last day na yung pasok nila guys dahil Huwebes na ngayon. So Biyernes at Sabado walang pasok dito sa Saudi guys. So kung hindi mamaya or bukas, lalabas na naman kami. Pupunta kami ganyan-ganyan sa mga pamilya nila, magbibisita ganun. Tapos uwi madaling araw. Ayun lang guys for today's video guys. Bye-bye. Ingat kayo palagi. God bless. Love you all.